May bagong blade na naman pala ako dito mga kamaster. Ito yung order sa akin ni Sir Juan Michael. Ayan, so maraming salamat po sa iyo Sir Juan Michael sa pag-order ng aking obra. Ayan, so ito yung gagamitin kong puluhan dito mga kamaster. Ayan, so ito ay snake design. At kung di nyo pa napanood mga kamaster kung paano ko ginawa yung ganitong design, yung ating snake design, panoorin nyo lang po dito sa aking channel. May ginawa na po akong video kung paano gumawa nitong ating, ayan, snake design mga kamaster na puluhan. Sa ngayon ay ikakabit ko to dito sa ating blade. Ayan, shout out sa iyo Sir Juan Michael. Ayan, so marami na pong inabil sa akin si Sir Juan Michael na mga iba't ibang design. Ayan, marami pong salamat sa iyo Sir Juan Michael. Ayan, sa ngayon mga kamaster ay kakabit na natin tong kanyang puluhan dito sa blade. Ayan, so gagamitan natin ito mga kamaster ng epoxy. Ayan, may butas na siya. Ito yung gagamitin natin mga kamaster na epoxy. Ayan, pwede naman kahit anong epoxy mga kamaster yung gamitin nyo. Sa akin ito yung ginagamit ko. Ayan. Ayan, medyo baliktad nga lang yung mga nakasulat kasi front cam po yung gamit ko. Ayan, so pasensya na po. Ayan, so imimix lang po natin to mga kamaster. Napakadali lang to gawin mga kamaster. Kung gusto niyo gumawa ng mga ganitong puluhan, yung mga finish handle na po, ayan. Ganito po yung paraan ko sa paglagay ng ating blade or paglagay ng ating puluhan sa blade. Ayan, so imimix lang po natin to mga kamaster. Ayan, so after ma-mix mga kamaster, ayan, pwede nyo nang ilagay sa loob ng puluhan. Ayan, pupunuin nyo lang mga kamaster yung butas. Ayan, ganyan lang po mga kamaster. At ito yung ating handguard. Ayan, stainless po ito. Ayan, gagamitin natin handguard dito mga kamaster. Ganyan. At lalagyan din natin to ng epoxy para kapit na kapit po yung ating epoxy mga kamaster.
<clears throat> Ayan, ganyan lang po mga kamaster. Napakadali lang ikabit nito. Sa mga gustong matuto mga kamaster, may maginawa akong mga tutorial dito sa aking channel. Panoorin nyo na lang po. Ayan, so ganyan lang mga kamaster. Ayan, so ito na po siya kamaster. Natapos na nating nalagyan ng epoxy. Antayin lang natin itong matuyo. Then after nito mga kamaster, pag natuyo na ay gagawa natin ito ng scabbard. Ayan, so patutuyuin lang muna natin ito mga kamaster. Habang pinapatuyo natin mga kamaster yung epoxy na linagay natin sa ating puluhan. Ayan, so nais ko lang magpasalamat sa ating mga kamaster na nag-abil ng aking obra. Ayan, marami pong salamat sa iyo Sir Joel Ran ng Canada. Ayan, so ito po yung inabil sa akin ni Sir na blade. Ayan, so shoutout nga pala sa kanyang pamangkin na magre-receive ng aking blade. Ayan, so sa Cebu ko po ipapadala yung blade mga kamaster. Ayan, so shoutout po sa iyo Madam Colleen Roda. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo kamaster. At maraming salamat din kay John Mark Resente ng Kalibo Aklan. Ayan, so ito rin po yung inabil sa akin na blade. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster sa pag-abil ng aking obra. Ayan, so antayin lang natin matuyo yung ating blade. Ito na mga kamaster, natuyo na yung blade na linagay natin dito. Ayan, so medyo maulan. Sa ngayon mga kamaster ay gagawa natin to ng scabbard. Ito yung gagamitin natin mga kamaster. Ito ay Nara wood. Kaya dyan lang kayo mga kamaster at ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung ating buffalo design dito sa ating scabbard.
Ito na mga kamaster, natapos ko na yung aking snake design with buffalo scabbard design mga kamaster. Ayan na po yung ating handle. So ayan, maraming pong salamat sa Sir Juan Michael sa pag-abil uli ng aking obra. Ayan. So magkita-kita ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.